Welcome to S B Finance Repo Warehouse. Kumusta mga paps? Ito na naman si Del Masio at magkakasama na naman tayong muli para sa mga panibagong repo na inyong matutunghayan ngayong araw. So, ito kung makikita nyo na sa likod ko yung sandamakmak na repo dito sa warehouse ng S B Finance. Lahat yan, iikutin natin mga paps, no? Alright, samahan nyo ako. So nga pala mga paps, kapag mag-avail kayo ng motorcycle loan dito kay S B Finance, so kailangan yung mag-download ng Suki app sa App Store at Google Play. Napakadaming motor dito mga paps. So yan sa mga naghahanap ng mga motor, no? Baka nandito na yung hinahanap nyo sa repo ng S B Finance dito sa number eight Mercury Ave, Bagumbayan, Quezon City. So dito mga paps, naghahanap dyan ng A D B, no? A D B one fifty, ay one sixty. Ito mga paps, ang mileage niya nine thousand four hundred sixty-nine pa lang. Tapos S R P, pag cash one hundred thirty-four thousand four hundred eighty, financing one hundred twenty-six thousand seventy-five. So dito sa ten percent na down payment niya, twelve thousand six hundred seven point fifty, and thirty-six months niya mga paps, six thousand sixty-seven. So dito mayroon silang R one five M, no? Mileage nito fourteen thousand one hundred sixty-four. Tapos cash price one hundred thirty-nine thousand seven hundred twenty at financing one hundred twenty-nine thousand seven hundred forty. Tapos kung maghuhulugan kayo mga paps, ito may ten percent, may five percent, seven point five percent. Ito sa ten percent niya na down payment twelve thousand nine hundred forty. At sa thirty-six months, six thousand one hundred twenty-seven. Dito rin, no? Bale, dalawang unit yung R one five M. So ito mas mababa to, no? Mas mababa na yung presyo niya.
Kasi mas mataas na yung tinakbo nito kaysa doon sa isa. So ito mga paps, oh, sa mga naghahanap ng dyan ng Dominar, no? Dominar J four hundred. Check natin yung presyo mga paps. So yung mileage niya sixteen thousand nine hundred ninety-six. So kung magda-down kayo ng ten percent, sixty-three thousand nine hundred sixty-nine yon. Sa thirty-six months niya, two thousand five hundred forty-four point five seven. So ayan ang kanilang Dominar J four hundred. Duke two hundred. So dito naman mga paps, puro Nmax, ano? Yan, daming Nmax dito, oh. Sa mga naghahanap ng Nmax dyan. So pili tayo ng mas mababang presyo. Ito one oh five, one oh nine. So ito walang presyo. one oh seven, one oh six. Wala rin presyo. So mas mababa yun sa dulo mga paps. one oh five lang yon. Yung Nmax sa dulo. Aerox mga paps. ninety-nine thousand six hundred fifty-six yung kanyang cash. Tapos kung kukunin nyo naman ng hulugan, yung ten percent niya, nine thousand three hundred forty-two yung down payment. Tapos thirty-six months, four thousand four hundred twelve, no? So dito mga Nmax din, no? Tsaka may P C X. Puro P C X din dito mga paps. Ito mababa na to mga paps, oh. eighty-three thousand. Tapos fifteen percent, twelve thousand four hundred seventy-one yung kanyang down payment. Tapos thirty-six months, three thousand eight hundred fourteen mga paps. Yan, yan sa dulo na P C X. So dito, Mio Gravis, no?
So, fifty-eight thousand na lang. Kung kukunin niyo siya ng, pinan ng hulugan, five thousand eight hundred forty-three ang down sa ten percent. Tapos, two thousand eight hundred seventy na lang ang kanyang monthly, thirty-six months, fifty-five thousand. Tapos ten percent niya, five sixty-four. two thousand seven hundred thirty-three na lang kanyang thirty-six months. So, napakarami din ditong Mio Gravis mga paps, no? Ah, Mio Gear. Yan sa mga naghahanap naman mga paps ng sniper, no? So, ito medyo ano yan, may basag dito sa gilid, no? Pero ano siya, yung presyo niya, eighty thousand na lang, no? three thousand na lang yung three thousand nine hundred na lang yung kanyang monthly. At magda-down ka lang ng eight thousand sa, sa ten percent. So, halos di sila nagkakalayo ng presyo. Ito, three thousand nine hundred naman yan. three thousand nine hundred fifty-five. eighty-six thousand na lang. ten percent, eight thousand six hundred seventeen. Tapos four thousand two hundred thirty-two na lang kanyang thirty-six months mga paps. So maraming sniper dito mga paps, no? Honda Click. So ito, mababa na to ang presyo nito. fifty-six thousand na lang mga paps. ten percent, five thousand two hundred fifty-eight na lang yung ida-down nyo. And thirty-six months, two thousand five hundred fifty-four. Honda Click mga paps. Marami silang Honda Click dito. Ito, Mio i one two five. fifty-nine thousand na lang. Tapos two thousand nine hundred fourteen. Kanyang thirty-six months. Kung ten percent ang ida-down mo, five thousand nine hundred thirty-two na lang mga paps. So dito mga Honda Click pa rin, no? Honda Click. Yan, puro Honda Click yan mga paps. Daming Honda Click dito, oh. So sa naghanap naman mga paps ng ah uh, Airblade one sixty, no? Ayan.
So, check natin yung presyo niya mga paps. one hundred seven, one hundred thousand seven hundred twenty cash price niya, no? So, kung kukunin niyo siya ng hulugan, sa ten percent, magda-down kayo ng nine thousand four hundred forty-two. At ng kanyang thirty-six months, four thousand five hundred forty-four. Yan, sa mga naghahanap ng Honda Airblade. May Burgman dito, no? Suzuki Burgman. So, ito, mas mababa na to. sixty-four thousand na lang. Kapag kinuha niyo siya ng hulugan, down payment na ten percent, six thousand four hundred eighty. At ang kanyang thirty-six months, three thousand one hundred forty-seven, no? G T R Supra, mga paps. seventy thousand. Kung da-down kayo ng ten percent, seven thousand eleven, no? Tapos, ang thirty-six months niya, three thousand four hundred six. So, ayan ang G T R Supra niya. Look alike, brand new pa mga paps. So, dito mga paps, oh, Gixxer. Gixxer nandito mga paps. Ito, yung mileage niya, three thousand seven hundred one. Tapos yung cash price, eighty-one thousand five hundred twenty. So, kung kukunin niyo siya ng financing at magda-down kayo ng ten percent, seven thousand six hundred forty-two sa ten percent niya. Tapos, three thousand seven hundred twelve yung kanyang thirty-six months, no? Suzuki Gixxer. So, medyo ano lang yan mga paps. Ah, may basag na yung tapalodo sa unahan, no? Suzuki Gixxer ulit mga paps. So, ito, mababa na ang presyo nito mga paps, oh. Yung mileage niya, thirty-three thousand seven hundred forty-three. Tapos, cash price, sixty-eight thousand nine hundred fifty. So, sa ten percent na down payment, six thousand four hundred two. Tapos, thirty-six months, three thousand one hundred ten.
Kawasaki Rouser N S one sixty. Yung mileage niya, five thousand fifty-one pa lang, oh. Tapos, cash price, seventy-nine thousand nine hundred twenty. So, sa ten percent na down payment, seven thousand four hundred ninety-two. And thirty-six months, three thousand seven hundred ang kanyang monthly. So, ayan. N S one sixty. So, ito naman mga paps, R S two hundred. So, wala palang presyo mga paps. Itong N S two hundred, no? Wala siyang presyo. And then dito mga paps, meron sila mga Pantra, no? T M X one two five. So, hanap tayo ng mababang presyo. Ito, mababa ng presyo niya mga paps, oh. thirty-seven, ah, forty thousand na lang yung cash price niya. forty thousand six hundred seventy cash price. Yung mileage niya, two thousand two hundred forty-five, no? Tapos kung hulugan naman, magda-down kayo ng ten percent, three thousand seven hundred seventy-six. And thirty-six months, one thousand eight hundred thirty-four. So, ayan. Dito din sa likod, mga Pantra, no? Puro T M X din to. Dito may Barako, mga paps, oh. Barako two. two thousand four hundred fifty-one ang kanyang mileage. At eighty thousand four hundred ang kanyang, ah, cash price. So, kung kukunin nyo ng hulugan, magda-down kayo sa ten percent ng seven thousand five hundred thirty-seven at three thousand seven hundred twenty-two kapag thirty-six months. So, napakarami pa rin nila dito mga Pantra, mga paps, no? So, ito Y T S mga paps, forty thousand ang kanyang, ah, cash price. Ang mileage niya, two thousand four hundred five. Sa ten percent, three thousand seven hundred thirty-one ang down payment, no? Tapos one thousand eight hundred thirty-two ang kanyang thirty-six months.
So may City Badja, Barako. So dito sa banda rito may mga rider pa, no? Hanap tayo ng mababang presyo nito. So ito mga paps, ang cash price niya seventy-three thousand one hundred fifty at ang mileage niya twenty-three thousand three hundred ninety-two. So yung down payment niya na ten percent, six thousand seven hundred ninety-two at three thousand two hundred ninety-nine ang kanyang monthly installment sa thirty-six months. Suzuki Raider one fifty. So ayan mga paps, na naghahanap ng Kymco Like, no? one two five Italia. So walang presyo tong isa. Yung isa naman, yung mileage niya seven thousand two hundred sixty-six. Cash price sixty-five thousand thirty. Tapos down payment niya na ten percent, six thousand thirty-eight. Monthly installment thirty-six months, two thousand nine hundred sixty-six mga paps. So ayan ang kanilang Kymco Like one two five. Puting-puti mga paps. <laughs> So dito mga paps, kung naghahanap kayo ng C B R one fifty, one hundred twenty-nine thousand ang kanyang cash price, no? Tapos kung kukunin niyo siya ng ten percent na down payment, twelve thousand eighteen. Tapos five thousand na lang ang kanyang monthly installment sa thirty-six months. C B R one fifty. Yan sa mga naghahanap naman mga paps na Benelli Motobi Evo two hundred. So may mileage to na nine thousand seven hundred seventy-nine. Cash price niya eighty-seven thousand nine hundred twenty. Ang ten percent na down payment niya ay eight thousand one hundred sixty-four. Tapos magmamonthly na lang kayo ng four thousand ten sa loob ng thirty-six months.
Ayun mga paps, sa mga naghahanap dyan ng mga repo na motor, no, big bike, mga N MAX, P C X, no. Dito lang yan sa, uh, S B Finance, dito sa number eight Mercury Avenue, Bagumbayan, Quezon City. So hanggang dito na lang muna tayo mga paps, at kita kita sa mga susunod natin mga video. Peace!